So, good morning guys. Kagigising ko lang. Ngayong araw na to, susubukan kong umuwi. Kasi day off ko. So, dala ko na yung gamit ko. At maglalakad ako dun sa terminal. Titingnan ko kung may masasakyan akong biyahe papuntang Sharjah. Pag wala, magme-metro ko papuntang stadium tapos sa Hara Mall. So, doon ako dadaan sa likod. So, tingnan natin kung makakauwi ako. Tara na. May nakikita na akong bus pero Ajman, hindi Sharjah.
Kaya lang,
So wala, sobrang daming tao.
Napakadaming tao, grabe.
Yan yung biyahe papuntang stadium. So paano tayo pupuntang stadium nito? So baka hindi ako makauwi papuntang Sharjah. <laughs> Ang daming tao. Hindi ako makakauwi nito. Kasi papuntang stadium lang ako makakauwi papuntang Sharjah eh. Yun lang ang paraan. So ayun, nagkita muna kami ng kapatid ko dito sa Dubai, yung kapatid kong bunso. At dumayo ako ng kain. So kakain muna ako dito. Tapos balik ako doon kila Ariel para maglaba. Ito yung binili niya, Chinese restaurant. <laughs> Okay, kain muna tayo. So guys, balik ako dito sa kapatid ko, kila Ariel. Okay, wala talagang masakyan na bus. Wala akong masakyan papunta Sharjah. Ang tangang paraan lang para makauwi ako is private na sasakyan. Aarkila ako o kung may sarili akong sasakyan. Pero public transpo mahirap. Kaya magstay muna ulit ako dito. Sana bukas maging okay na, may makauwi na ako. Kasi nahihirapan na rin ako, wala na akong maisuot. Yan, naglalaba muna ako. So, naglaba muna ako ng aking mga isinuot na damit para may maisuot ulit ako. Ang nakalimutan ko, humiram ulit ng damit at saka underwear sa kapatid ko na bunso, kila Brian. Nakalimutan ko humiram sa kanya. May message ko na lang siya, sabihin ko pahiram ako. Kasi nandun ako kanina, nakalimutan ko bago ko umalis. Ay, so paano, papahinga muna ako. Update ko na lang kayo kung anong nangyari na sa akin. Okay? So, bye-bye muna. Bye.
Yun, so guys, pang 10 araw ko na to dito na hindi umuwi. At eto, nandito na ulit ako sa duty. Bali kanina, pagpasok ko, meron akong nakitang pag-asa. Nakakita ko ng bus papuntang Sharjah, E306 galing Al Ghubaiba. So, mamaya, makakauwi na ako. At na-confirm ko kanina kasi dumaan yung bus na sinasakyan ko papunta rito sa terminal. So sa terminal, may nakita kong dalawa pang bus na bumibiyahe papuntang Sharjah. So, okay na. Happy na ako. 10 araw bago mag-open yung Sharjah na public transport simula nung bumaha. So makakauwi na ako mamaya. Uuwi na ako mamaya, diretso na ako. Tapos bukas, babalikan ko yung ilang gamit ko doon sa bahay ng kapatid ko. Okay? Alright! Makakauwi na ako sa wakas! Ravina! Ravina, I'm going home! Ravina, I'm going home! Long time I didn't come home. Now I'm going home, Ravina. I'm crying. <laughs> I have no more underwear, Ravina. <laughs> I need to go home. Now my underwear is very hard. <laughs> Ravina.
Eh, dan si Ramina Ramina.
Now I can go home. So guys, mamaya na lang. Magbibihis muna ako at mamaya duty na ulit. Duty na pala ako ngayon. Bye! Mamaya na rin. Okay guys, pauwi na ako. Hindi na ako nakapag-video kasi nagkaroon ng problema sa system, sa kaha. Kaya hindi na ako masyado nakapag-video. So ngayon, try kong umuwi. Uuwi muna ako ngayon sa Sharjah kasi may nakita na akong biyahe. Yung iba kong gamit na naiwan sa kapatid ko, bukas ko na lang babalikan. Ayun, check ko muna yung mga gamit ko kasi 10 days ako dito sa Dubai, hindi ako nakauwi. 10 days ako hindi nakauwi. So, uwi muna ako kasi uwing-uwi na ako. Okay? So, naghihintay lang ako ng bus. Pahirapan pa rin kasi yung bus at yung metro dito, yung tren dito, hindi pa rin na fully operational o hindi pa rin na regular yung timings niya. Okay? Okay, andito na ako sa bus station at walang bus ng Sharjah. Pero ang nakalagay sa schedule, 10:30 pa. So, iintay-intayin ko na lang kung may dadating na bus. Kapag wala, baka pumunta ako sa Union, tapos pupunta ako dun sa kapatid ko, kala Ariel, kasi may isa pang dumadaan na bus dun eh, papuntang Sharjah. So, tingnan natin, intay-intayin lang natin tong bus dito kung may dadating pa. Kasi maaga pa naman, may schedule yung bus dito. So, tingnan natin. Kung dadating to ng oras, ibig sabihin, balik na sa dati ang sitwasyon. So, intay-intay lang muna ako.
Bawal kasi mag-video dito sa labas kaya dito lang ako sa sulok nag-video. <laughs> Alright, hintay-hintay lang natin. Sa wakas, makakauwi na ako ng Sharjah. After 10 days, <laughs> makakauwi na ako. Ito lang yung dalawang gamit lagi. Oh. Trabaho. Tapos nakapambahay lang ako. So ayan. Kung ano yung suot ko, pagpunta ko sa Abu Dhabi na umuulan, nakapambahay lang ako, nakatsinelas, yun pa rin yung suot ko hanggang ngayon. <laughs> Kaya ayun, kailangan ko na talaga umuwi. Magre-restock lang ako. Pero baka kila Ariel pa rin ako tumuloy para tipid sa pamasahe. Tingnan natin, tingnan natin. Basta kailangan lang muna ako makauwi. Okay guys, may nakita akong bus ng Sharjah kararating lang. So yun na yung last trip, yun yung masasakyan natin papuntang Sharjah. Okay, good news. Makakauwi na tayo. Alright. Okay, nandito na ako sa bus. Ito yung first time ko makakauwi after 10 days na na-stranded ako dito sa Dubai. So, parang alam mo yun, medyo weirdong umuwi o magbiyahe papuntang Sharjah kasi parang nasanay ka na na, alam mo yun, nasanay ka ng stressful at saka sa ibang bahay natutulog. So, yun, mahirap din yung feeling. <laughs> First time ko ulit umuwi after 10 araw na na-stranded ako gawa ng baha. So, yun. Plus, makakauwi na rin ako. Sa wakas, pagkatapos ng 10 days, nakabalik na ako dito sa Sharjah. Ay, so nandito na ako. Parang walang nangyari ah. Uy, nakakamiss. Sa wakas, nakauwi na ako. Nandito na ako sa Sharjah. Bibili muna ako ng saging kasi sigurado yung binili kong saging bago ako pumunta ng Abu Dhabi, bulok na. Kaya bibili muna ako ng saging. Okay, nakabili na ako ng saging. Pero doon ako pumuesto sa second floor ng bus. Kita ko may bakas pa rin ng baha. So may mga ilang-ilang lugar pa rin sa kaliwa't kanan ng kalsada. Eh basa pa rin. Pero awa ng Diyos, okay na. Nadadaanan na siya. Pero ang nakikita ko lang na bus, yung biyaheng Al Ghubaiba. So Al Ghubaiba, daan siya ng Mamzar. Diretso sa, yun, dito sa King Faisal. So wala pa ako nakikitang Union at saka Deira City Center na biyahe. So hopefully bukas maging normal na talaga lahat. Okay, nandito na ako. Okay, happy na ako, happy. Nakauwi rin sa wakas. Bukas daan ulit ako sa kapatid ko. Kukunin ko yung iba kong gamit. Kukunin ko yung iba kong gamit. So, dito na ako.
So ito yung saging na binili ko bago bumaha. At dahil 10 araw akong hindi nakauwi, ito na siya. Itim na siya. <laughs> Napanood ko to dun sa video ko bago ko pumunta ng Abu Dhabi. May binili nga pala akong saging. So ito na siya, itim na. Yun guys, nandito na nga pala ako sa bahay ko at nakauwi na ako. So kagigising ko lang, maliligo na ulit ako and then diretso pasok na ulit. Tapos tapon ko na tong ano ko, <laughs> saging ko na nabulok. So see you na lang mamaya sa trabaho.